So ayan mga Katuba Adventure, nandito kami, nandito na kami no sa ano, sa sakayan ng van dito sa terminal. So yan. Yan mga Katuba Adventure. So dalhin na namin ito sa aming probinsya. <laughs> Yung washing machine pangkabuhayan sa aking misis no.
Julius Katuba T V.
Ready, go! Swing. Hip hop.
Yo, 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 what's up mga Katuba Adventure? Magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. So ngayon mga Katuba Adventure, nandito na kami sa Pagadian City, dito sa downtown. So yun, kanina mga Katuba Adventure, ah, hindi natin nabidyohan yung pagsakay namin ng van papunta dito sa Pagadian City. So ngayon, kakarating lang po namin. So ito po yung terminal dito sa Pagadian City mga Katuba Adventure, yung downtown. So ayan, makikita po ninyo yung mga van. Yan. So ngayon mga Katuba Adventure, kami ay pupunta na ngayon ng ano, uh, mall, sa Gaisano Mall para yun, uh, bibili na namin yung washing machine na binigay ni sa Lutong Mahirap Family sa ginawang paraan ni Richard S. Lutong Mahirap Family. So ayun, uh, kami ay sasakay na naman ng tricycle. So saan ba yung tricycle dito? Yan. So abang-abangan po ninyo mga Katuba Adventure, uh, papunta na kami ng mall ngayon, no, para maghahanap tayo ng uh, washing machine para maibili na po natin yung pangkabuhayan na binigay sa aking asawa. Yan. So yung anak ko po na may sakit na cancer, yung dalawang anak ko po, uh, yung panganay at bunso, iniwan na lang po namin doon sa ano, bahay, hindi namin dinala mga Katuba Adventure. Yung misis ko lang po yung sinama ko. Yan. So ayan, sasakay na kami ng tricycle mga Katuba Adventure, no. So yan. So maraming bao-bao dito ng tricycle.
So, Isano? Isano? Yan. Meron na tayong ano, uh, sasakay na kami ng tricycle. Si Kuya. Yan. Isano ba ya?
Tabangan mo rin.
Ah,
Tabangan ba yun?
ah, tabangan lang. Ayan, mga katuba adventure. So, dumating kami dito sa uh, Pagadian City mga katuba adventure. Uh, ano, ah, uh, one, anong oras na ba ngayon? one forty-five. So, nanggaling kami dun sa probinsya namin. Ah, uh, anong oras ba yun? Siguro mga eleven. So, dalawang oras yung biyahe. Okay mga katuba adventure, no? Nandito na tayo sa harapan ng Gaisano Mall. Ayun. Ayun mga katuba adventure, oh, Gaisano Mall. Yan. So, diyan tayo bibili ng washing machine sa para sa aking misis. Para sa kanyang pangkabuhayan sa paglalaba ng mga damit. <laughs> Yun. So ayun mga katuba adventure, abang-abang po kayo sa gagawin nating vlog kasi hindi pa natin alam kung pwede tayo mag-vlog sa loob. So abang-abangan nyo po mga katuba adventure, no? Papasok muna kami dito sa Gaisano Mall. Okay mga katuba adventure, nandito na tayo sa loob ng mall.
So, mga Katuba Adventure, ito po yung napili namin, no? Kasi mura lang. Uh, binudget namin yung pera namin mga Katuba Adventure. Yan. So maganda daw ito mga Katuba Adventure. So ngayon mga Katuba Adventure, ang pangalan po nito ay uh, Media. Pangalan po nito ay uh, Media.
Another one.
Pangalan po nito ay uh, Media. Media. <laughs> Media. So ito lang muna yung bibili namin mga Katuba Adventure kasi yung pera na binigay sa Team Lutong Mahirap sa ginawang paraan ni Sir Richard Reyes family. Uh, kasi po ito po yung ang gusto niya, uh, kami na po daw ang bahala yung bibili. So ito yung nakita namin mga Katuba Adventure kasi mura lang po. Yan o. So sabi naman dito sa mga boy, yung nagtatrabaho dito, maganda daw ito. So yan. So ayan mga Katuba Adventure, palabas na po kami dito sa mall, no? So yun, dinadala na po yung washing machine natin, yung pangkabuhayan sa aking misis. So yun, nauna na po sa nauna na po sa amin yung washing machine mga Katuba Adventure, ayun, no? Yun. So dito kami dadaan sa likuran kasi doon ang sakayan ng mga tricycle papuntang terminal. Yun na. So ito na mga Katuba Adventure, nasa labas na tayo, no? Yan, no? Sakay na namin ang tricycle. Tara sa palasyo.
So, sasakay na kami ng baho-baho mga Katuba Adventure. Yan. Yan o. Yan. So, abang-abang po kayo mga Katuba Adventure sa aming pagdating doon sa terminal, sa sakayan ng ah, yung van pala, sa van. Okay mga Katuba Adventure, papunta na kami ng terminal sa sakayan ng van mga Katuba Adventure, no? Yan. So, dito na, sa loob yung ano, yung washing machine natin. Pangkabuhayan sa aking misis. Salamat ulit sa Team Lutong Mahirap Pamilya at saka kay Sir Richard Reyes, Lutong Mahirap, kasi siya po yung siya po kasi yung nagpa-follow up nito para mabigyan yung aking misis ng pangkabuhayan sa washing machine. So ito na, abang-abang po kayo kasi papunta na po kami ng sakayan ng bano. So ito, let's go. So ayan mga Katuba Adventure, nandito kami, nandito na kami no sa ano, sa sakayan ng van dito sa terminal. So yan. Awiri mi, awiri. Yan mga Katuba Adventure. So dalhin na namin ito sa aming probinsya. <laughs> Yung washing machine pangkabuhayan sa aking misis do. Yan. So pasensya po kayo mga Katuba Adventure, huwag po kayong magtataka kung bakit ah uh, mumurahin lang yung binili naming washing machine kasi yung pira na binigay nyo po is eight thousand four hundred. Inasya ko po at uh, kailangan namin budgetin kasi yung anak ko po uh, kailangan kailangan kasi kailangan din namin bumili ng gatas para sa anak ko po. Yung halaga ng gatas niya is two thousand five hundred. So ayan, at ito ay may pamasahe rin ito yung washing machine papuntang Marcos to sa lugar namin. So yun, sir. So kami rin uh, may pasahe rin, one hundred yung isang tao. So back and forth namin is four hundred pala. So ayun. So ito na mga Katuba Adventure, sasakay na kami ng van, no? So ito. Ito yung kaibigan natin. <laughs> Yan. Ayan mga Katuba Adventure, no? Sasakay na ako ng van, no? Kasi malapit na umalis. Yan. So nasa loob na yung washing machine natin at saka uy, nawala yung misis ko.
So ayan mga Katuba Adventure, papasok na po kami sa van, no? Kasi nandyan na yung aking misis. So salamat sa inyong lahat dyan mga Katuba Adventure. Salamat sa Team Lutong Mahirap Family at saka kay Richard Reyes Lutong Mahirap. So inuulit ko po, salamat. So ayun mga Katuba Adventure, nandito na po kami ngayon sa aming bahay. So naabutan po kami ng gabi. Yan, gabi na po mga Katuba Adventure, oh. Oh, tignan nyo, oh. So yan. So kararating lang po namin mga Katuba Adventure. Yan yung, yan yung aking misis, oh. So ngayon mga Katuba Adventure, bubuksan namin yung washing machine, yung pangkabuhayan sa aking misis, no? Papakita ko po sa inyo, uh, ito po. At saka yung gatas na binili namin para sa anak ko po, ito po. Alpha Lipid Lifeline. Tama ba? Yan. <laughs> So, ito yung pang maintenance sa aking anak mga Katuba Adventure, no? Pinalitan po namin ng uh, ibang gatas, Alpha, uh, Alpha Lipid. Kasi nung una po ay Pediasure. So, ngayon, uh, pinalitan na po ng ibang gatas yung gatas ng maintenance sa aking anak. Ito po ay two five mga Katuba Adventure. Kaya po, naging mura lang yung binili naming washing machine kasi kinasya po namin, kailangan namin i-budget para makabili din kami ng gatas para sa anak ko po. So yun, sana maintindihan niyo po mga Katuba Adventure at Team Lutong Mahirap Family at kay Sir Richard Reyes Lutong Mahirap. So ito na po, bubuksan na po namin ito, no? Para makita po ninyo mga Katuba Adventure yung binili naming washing machine. Ito na po. Yan. So buksan mo na. Eh, as well, ah, kailangan mo lang ito. Yan. Ito na mga Katuba Adventure. Yan. So ito mga Katuba Adventure, oh. Yan. Yan. So maganda sana yung isa mga Katuba Adventure, yung may merong ano ano yung isa merong
Air dry.
air dry. Maganda sana yun kaso mahal. Nasa seven thousand plus. Kaya ito na lang yung binili namin para makasya namin yung pira na ibinigay para sa aking asawa sa kanyang pangkabuhayan, pambili ng washing machine. So ito lang po. Sana maintindihan nyo po. Ito, oh. Yan. So abang-abangan po ninyo mga Katuba Adventure na kung paano ito gagamitin sa aking misis. <laughs> Yan, magpasalamat ka na sa ano, sa nag-sponsor sa iyo.
Maraming salamat po sa Team Lutong Mahirap Family sa binigay niyo ng sponsor
At kay sa, na, sa, at sa gawa ng paraan.
Lalo na kay sa nagawa ng paraan si Richard Reyes, salamat po.
Ayun, salamat po. So, hanggang dito na po kami kasi ayan, ah, kami ay magsasaing pa kasi wala pa kaming ano ito. Yan, magluluto pa kami ng lauoy na sabaw. <laughs> Ito na, mga Katuba Adventure. Bye-bye. Bye-bye na may. Yan.
Thank you for watching.